Mahilig ka ba sa chocolate? Mahilig ka sa butter cookies? O mahilig ka sa cereal? Nagugutom tuloy ako eh. Buti na lang talaga at meron akong pagkain dito na ganun. Ito lang naman yung Momom Choco Crunch. Alam niyo ba na super trending to ngayon sa TikTok? Nako, ang mura nito guys. Ito, ganito kalaki. Sa halagang 149 pesos. Minsan kung swertihin ka pa, eh, free shipping yan. Nako, tapos may libre pang ganito. No. Bilhin mo na. Hindi ka nalugi dito guys. Tapos, ganyan pa. Ganyan yung tsura niya. Oh, kung mahilig ka sa chocolate, at may cereal pa yan. Oh. Masarap ang combination niyan. Tara, tikman natin. Sarap guys. Grabe guys, ang sulit na to. Sulit na sulit na talaga. Marami silang flavor nito. Ito lang kasi nagustuhan ko dito kasi mahilig ako sa chocolate. Sunod natin buksan to kung anong lasa. Titikman natin kung masarap. 14 lahat ang laman niya guys sa isang box. Ito. Masarap to yung butter cookies. Tikman natin guys. Malutong. Tama lang. Hindi siya matamis. Hindi rin siya matabang. Sakto lang. Kung dito, matamis. Ito, nasa gitna lang siya. Pwede siya sa mga hindi mahilig sa matatamis. O sa mga matatanda. Panalo. Sarap.